Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si S aureus four two nine. Sabi niya, kahit po ba may context ng English translation, need po ba not directly touch the Quran? May iba po na nag-allow without gloves dahil di naman daw yung full Arabic since it has English. Okay. Uh, ngayon mga kapatid, uh, nagkasundo ang mga ulama na kapag ang Quran is pure, ika nga, mushaf is one hundred percent na ang nakasulat ay yung ayat o yung uh, verse ng Quran, ay nagkasundo ang mga ulama na hindi talaga ito pwedeng hawakan ng babaeng may dalaw maliban na lamang kung mayroon siyang guantes o may takip yung kamay niya o kaya ay may takip po yung Quran na hindi po niya direkta mahawakan. So, nagkasundo ang mga ulama na uh, hindi talaga nila pwedeng hawakan to. Uh, tungkol naman sa tafsir, ibig sabihin ng tafsir is yung kahulugan ng Quran, yung translation na po. Ibig sabihin, yung babasahin na po ni sister ay uh, yung Quran na mayroon siyang meaning. Hindi na po siya as in Quran talaga, kundi mayroon na pong kahulugan. Halimbawa, tafsir ni Ibn Kathir, tafsir ni Abdurrahman As-Sa'di, uh, o iba pang mga tafsir na hawak ng ilan sa mga kapatiran natin. Pwede ba itong hawakan ng babaeng may dalaw na kahit wala ng guantes? So dito, uh, nagkaroon din ng, opi- ng opinion dito ang ating mga ulama. Pero ang pananaw ng karamihan sa ulama, pwede. Pwedeng hawakan kasi hindi naman po siya matatawag na Quran. Hindi naman po siya matatawag na Quran. Okay? So ang paghawak ng babaeng may dalaw sa tafsir, hindi po yung Quran talaga, kundi yung may meaning na po o may kahulugan na po, ay hindi na po siya mahatulan na katulad ng paghahatol natin ng pagbabawal sa paghawak ng Quran. So pwede itong hawakan ng junub, yung katatapos lang po makipagtalik, pwede nilang basahin, pwedeng hawakan ng babae may dalaw o katatapos lang po ng kapapa-, pa-, panganganak niya at meron siyang dugo, pwede po niyang hawakan yung uh, tafsir o yung pong translation na lang po o eng-, translation niya ng English o Tagalog o anuman sa Arabic. Kasi po hindi na po siya matatawag na Quran kasi nga po nahaluan na po siya ng meaning. Okay. Ngayon, kung halimbawa, uh, meron din sa mga ulama ang nagsabi halimbawa ng mga scholar ng Shafi'iyya na sabi nila, kapag mas marami ang Quran pa rin dito, mas marami ang Quran na nakasulat dito kaysa meaning, so ang pananaw ng Shafi'iyya ay hindi pa rin pwede. Pero ano bang pinaka-correct? Ang pinaka-correct dito, which is ito rin ay uh, fatwa na rin po ng ating mga ulama sa huli, si Sheikh bin Baz rahimahullah, si Sheikh Uthaymin rahimahullah, ang fatwa nila, ang pananaw nila dito ay pwede po. Sabi nga Sheikh Uthaymin rahimahullah, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagpapadala siya ng sulat sa mga non-Muslim sa iba't ibang bansa na kung saan ay uh, nakasulat dito ang Quran. Uh, hindi na po maiwasan doon ay sinusulat ng Propeta sallallahu alaihi wasallam Quran, pinahintulutan niya ang ang pagpapadala dito na kaysa na mahawakan nila. So ito ay nangahulugan lamang na ang Quran kapag uh, nailagay po sa isang lagayan na mayroon na pong translation ay wala pong problema.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.